Water signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman po mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong araw na ito. We have Two of Cups. So ito po ay pagbibigayan. Pwedeng meron kayong date ngayong araw, meron kayong makakausap. Pwedeng may mga transactions kayo na meron dito parang magte-take kayo ng risk, 'di ba? Maglalaan kayo ng oras pagdating sa taong ito. Yan. Mukhang may paglalaanan kayo ng oras. Ito po ay hindi lamang sakop or hindi lamang limited sa relationship. Pwede pong mga transactions regarding your business, regarding sa trabaho mo. We have King of Wands. Ayan, more on actions kasi yung nakikita ko dito. So, pwede po na meron dito water signs, ngayon lang matutuloy yung pagkikita ninyo ng taong to. Or diba, yung mga pinag-uusapan ninyo, pwede ngayon lang siya matutuloy. Meron tayo ditong Seven of Cups. Ayan po. Okay, so this is the perfect day para magkita kayo ng taong to, para magkausap kayo. Meron tayo ditong The Hanged Man. Ayan. Para kasing ano, nakita ko naman dito, parang sandali lang yung pagkikita nyo. Ayun. So, pwedeng magkakaroon pa ng part 2 yung pagkikita nyo nung taong to kasi hindi ko lang alam kung ano bang nangyari. Kasi parang mabibitin yung usapan nyo. Alam mo yun, parang hindi pa kayo <laughs> nakakapunta sa exciting part. Tapos na, ayun, kailangan nang umalis ng tao. So, tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe pa po natin kay water signs. Mensahe pa po natin kay water signs. Water signs. Cancer, Pisces, Scorpio, Sun, Moon, Rising, and Venus. Tignan natin. Cancer, Pisces, and Scorpio. Mayroon tayo ditong Queen of Coins. Pagdating ito sa trabaho, Nine of Coins. Okay. So, may pinagmimitingan pala dito. Pwedeng may ibibigay sa'yo, water signs, na big project. Okay. Kaya pala, meron pa ulit pag-uusapan. Pwede rin naman po na ito. Baka meron kayong nililigawan dito pagdating sa trabaho. So, alam mo yun, pwedeng investor, ganyan. Meron kayong nililigawan. Kaya, mag-uusap pa ulit kayo nung taong to. Actually, pag nakuha mo to, pwedeng ma-promote ka. Pag na-deal mo to, na-close deal mo ito, mapopromote yung iba sa inyo. Ayan o. Kasi may big reward kayo dito na aabangan. Water signs. Tignan natin.
Pagdating naman sa negosyo, we have Seven of Coins. Meron tayo ditong Queen of Swords pagdating sa negosyo. Ayan, so always be honest, protect your integrity, protect your name, yung name ng business po ninyo. Ayan. So, napakasipag nyo ngayong araw na ito. Water signs, ang dami po talagang, madami kayong client actually. Ayan. Kaya lang kasi pwedeng medyo mabagal yung kilos ninyo ngayon. Kasi parang sobrang madetalye ninyo. Yung ayaw nyo ba na magbigay lang sa kliyente ninyo ng pwede na. Gusto nyo talaga yung best ninyo yung binibigay ninyo. So, yun naman talaga naman na mapupuri kayo dito. Actually, ito, meron kang kliyente dito na parang madalas hindi siya satisfied sa mga binibili niya. Pero this time, satisfied siya dito sa produkto na bibili niya sa'yo. Yung tipong very honest talaga siyang mag-feedback. Yan yung nagustuhan mo siguro sa client na yan. So, yan, matutuwa ka kasi happy na naman siya dito sa iyong produkto. Yan, sa bibilhin niya sa'yo. Tingnan natin. Okay. Spirit guide. Tingnan natin. So, okay. Kasi di ba we have ano dito, protection na sinasabi. So, ang gawin niyo po kasi, water signs, siguro yung packaging ng products ninyo, baka hindi siya quality. Alam mo, madaling masira. Pag transport lang, basag na, yung tipong ganyan. So, siguro balutin ninyo ng maayos, i-package ninyo ng maayos, or palitan ninyo yung packaging ninyo para naman po satisfied talaga yung inyong mga kliyente. So, tignan natin. Kasi 'di ba mas sayang kapag yung, kasi iba sa inyo pwedeng nagtitipid kayo sa packaging, ay mahal po yung ganito, ganyan. So, paano naman kapag nasira, hindi ba? Or ano ba, naging messy yung products ninyo, mas delikado, hindi ba? So, okay na yung magdagdag kayo ng konting halaga para naman presentable talaga. Maayos pa rin dumating sa mga kliyente mo yung iyong mga produkto. Tignan natin. Siguro ito yun, yung iba din sa inyo kung mga nagpapaship po kayo ng mga products ninyo. We have Eight of Coins. Seven of Coins pala to. <laughs> We have Wheel of Fortune. Ang ganda po ng finances ninyo ngayon, water signs. Ayan. So, pwedeng nakakapag-provide kayo. And you're very dedicated naman kasi talaga sa ginagawa mo. Huwag kayo mag-alala kasi life is a cycle naman, di ba? Hindi naman forever na, forever na, kunwari, naghihirap kayo. Hindi naman forever din naman na laging nasa taas. Kaya naman, namnamin natin kung ano man yung mga kinalalagyan natin ngayon at iikot po yan ulit. Yan. Basta maging ano lang kayo dito. Maging persistent lang po kayo.
Maging matyaga kayo sa inyong ginagawa. At syempre, do not forget na mag-save. Kasi sa rainy days, di ba, parang mga langgam. Ayan, nakikita nyo, di ba, madaming mga langgam dito sa table ko. Di ba, kilos sila ng kilos. Nag-iimpok sila. So, dapat ganun din tayo, di ba, para pag tag-ulan, hindi tayo namamroblema. Meron tayong dudukutin. Meron tayong mailuluto na mainit na sabaw. So, tignan po natin ano pa ang mensahe. So, okay po yung finances ninyo dito. Actually, maganda nga yung finances ng iba sa inyo. Maganda siya in a sense na, sabihin natin, hindi man siya sobra-sobra water signs, pero nakakapag-provide po kayo para sa inyong pamilya. And that is already good. Pero, dapat ba tayong makontento? Paano kung after nating ma-provide yung mga pangangailangan ng family natin, wala na pala? So, di ba dapat may extra din tayo? Tignan po natin. Pagdating naman sa mga single, we have Knight of Coins. Okay, some of you kasi are very responsible ngayon. So, pwedeng ang inuuna nyo talaga, pwedeng mga single mom to single dad, pwede naman na single talaga, is yung family ninyo, yung sarili ninyo, yung mga anak ninyo. So, parang yung love, wala muna. Parang, ano muna, mabagal muna yung kilos mo, water signs, pagdating sa love life. Ay, alam mo yun, parang hindi talaga siya yung priority mo as of this time. Madami kang kailangang asikasuhin, kaya yung love life, ayan, parang naiiwan siya. Nasa dulo siya ngayon. Tignan natin, siguro kasi wala pang dumarating, water signs, or may dumarating man pero hindi mo kasi type, ganyan. Kaya din siguro nagmamabagal ka dito. Kaya iniiba mo yung focus mo. Tignan natin para naman po sa mga, ayan, sa mga ano to, in a relationship. Okay. Meron dito po, pwede po na may pinaglaruan dito. Actually, parang ginamit lang kayo, ganyan. Intay kayo ng intay dito kung kailan magle-level up yung relationship ninyo. Kaya pala hindi nagle-level up kasi hindi pala seryoso sa inyo yung taong ito. Tingnan nyo, parang niloloko lang kayo. Nag-take risk sa inyo kasi pwedeng may makukuha sa inyo. Water signs. Kaya mag-iingat kayo dito. Okay. So, yung iba naman po sa inyo, pwedeng ayan, paulit-ulit na lang yung nangyayari sa relationship pero hindi ninyo maalisan. Tignan nyo po kung dapat pa bang magstay kayo dito sa relationship ninyo or dapat na ba talagang iwan. Kasi pwede po na parang nasa trauma na kayo, parang nabubuhay na kayo sa trauma. Water signs. Siguro hindi man ito pananakit. Pwede po na yung mga sinasabi sa inyo ng person ninyo nakakapagpababa yan ng self-confidence nyo. Para sa mga married naman, we have Knight of Cups. Ayan. Pagdating naman dito sa mga married natin is napakaganda naman po ng energy kasi mafe-feel mo yung person mo. Parang nililigawan ka ulit, ano ba, sobrang sweet sa'yo.
Tignan natin. Parang kapag ano, kahit saan siya magpunta, pinapaalam niya sa'yo. Ayan yung asawa mo to. <laughs> Kailangan kasi. Para di kayo mag-away. I mean, tapos nakikita ko dito. Parang kapag mayroon siyang pinuntahan, tapos tatanungin ka niya, ano yung gusto mong uwi? Yan. Ano yung gusto mong pasalubong? Yung sinasabi naman ng iba sa inyo, makauwi ka lang ng maayos. Okay na ako. So, tingnan po natin ano pa yung mensahe. We have, I can stop thinking about you, di ba? Hindi ka mawala sa isipan nitong person mo, nitong asawa mo. Tingnan natin. Spirit guide. So, pwede po na meron dito, malaki yung naging impact. So, I can stop thinking about you. Pwede rin naman po na ito yun, yung mga deals na need nyong i-close, <laughs> di ba? Na need ninyong ipanalo. Tignan natin. Mensahe po natin, spirit guide for water sign. So, ang lucky number mo pala ay number 16. Tingnan natin. And 0. We have 0. 0 kasi is parang new beginning yan. Mag-take kayo ng risk. The smell after rain. Ayan. So, madalas bang umuulan sa inyo ngayon? Alam niyo, alimuom ba yun? Tama ba? Alimuom. Hindi ko alam kung alam niyo yun. Pero yung amoy, di ba, pag umulan or after umulan, di ba, iba yung amoy, <laughs> ganyan. So, baka meron dito, like niyo yung amoy na yun or hate niyo yung amoy na yun. Pero ayan, number 6, your lucky number. Actually, hindi rin naman yun, ano. Pwede po kasi na yan. Pwedeng namumukadkad yung mga flowers ninyo. Alam mo yun, nabubuhay yung mga nalalanta na. Kapag, ayan, umuulan na. After ng ulan, makikita mo na parang ang ganda rin pala minsan na umuulan talaga. Kasi nabubuhay yung mga tao, yung mga halaman, di ba? Na mga nalalanta na. Ayan po. So, lahat naman ng nangyayari sa life natin is may kagandahan din naman na nadudulot. Minsan lang hindi natin kasi na-appreciate dahil nagfo-focus pa tayo dun sa ano, sa lungkot or dun sa mga nawala sa atin. Pero mayroon talagang mga good things na nangyayari. We just have to see lang naman talaga. Or i-open natin yung mind natin, yung heart natin dun sa pagbabago na nangyayari sa life natin. So, ayan lang po, water signs. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come. Bye-bye!